So ayan guys, di na po tayo mag-makeup kasi gastos lang yon. Mas maganda, itulong na lang natin sa Cebu. So nandito po kami ngayon sa barangay ano, ano ng Taytay. Hingi po kami ng permit para ito po sila ma'am, si boss. Ah, game mga lods.
Ayun po, ah, pasensya na po sa kilos ko kasi ako po ay mild stroke. Gusto ko lang po tumulong sa Cebu. Hindi po ako sikat na vlogger o kilalang vlogger. Hindi pa po ako monetize sa Facebook. So, ayan po mga Lodi. Alas dos na po ng madaling araw, bibilangin ko na lang po yung pera kanina sa Taytay. Ah, katatapos ko nga lang po pala mag-edit. Katatapos ko lang mag-edit. Minutes na ko lang. So, ayun na nga po mga ka-Pennywise. Katatapos ko lang po mag-edit. At ito po ang nakolekta natin. one, two, three, four, five. Ito magkasama to si Kwente. six, seven, eight, nine. nine, thirty lang yan pero gagawin na natin fifty. Ito po, pamamasahe na lang natin sa Antipolo bukas. Dalawa po kami mamasahe ng aking cameraman. Po, wala po akong taga-camera. Ako lang po. Kasi medyo gabi na po. Alas dos na po na madaling araw.